Ay, planggana, planggana kayo dyan. Planggana, planggana kayo dyan, oh.
Julie Cueto.
Sige, Nay. Salamat, Nay, sa panonood, ha. Kuya, anong pinagkaiba ng itlog mo sa itlog ng iba, kuya? <laughs> Mga magsusukat po ito ng ano, kontador. <laughs> Paano, Nay? Punta muna kami, ha. Salamat po ulit. Wow, gustong gusto ito ni Commander, guys. So, saluyot. Good morning everyone at welcome back sa atin dito sa Candelaria, Quezon. Dumating kami kagabi mga siguro mga nine P M na yon. So welcome back ulit dito sa channel nga pala ni Commander. And dito si Luke. Andun si J M.
Hi guys.
Pupunta tayo ng saan na ba?
Palengke.
Palengke. Palengke pala, palengke. So punta kami ng palengke ngayon. Before kami mag-mission, dapat mag-mission na kami. Pero naisip namin walang kalaman-laman yung ref namin dito. Kaya mag-grocery muna tayo sa palengke. At sabi ko nga babaguhin natin lifestyle namin kahit papaano. Bili kami ng mga gulay, isda, gano'n na lang siguro. So tara, samahan nyo kami.
Sa likod nga ng mga nangyari sa amin sa Bicol ay kinakailangan namin gumawa ng paraan para libangin ang aming mga sarili. Kaya ito ay isa sa inaisipan namin ngayong araw.
Mountain highs and some valleys, yeah, I've shouldered some baggage, felt the weight of some burdens, carried shame, cried in pain.
Okay, galing.
Pumuntot.
<laughs> Alright, mag ano muna kami, mag-withdraw muna kami pambili guys. Wala kasi kami pambili. Kuha muna tayo ng pambili dito. Alright, dito na kami ngayon sa palengke. Papasok na kami. At sana marami tayong mabiling gulay, prutas, isda ngayong araw. Kaya una natin bibilhin lemon. Ayan, sixty pesos daw. Ay, thirty pesos isang ganito ngayon. Grabe no. Sobrang mahal na ng ano ngayon. Ayan, namili na kami ng gulay. Nasaan na yung unang gulay na binili mong gulay? <laughs> Ayan, hindi pala gulay yan. Ito kay Luke. Loh, nasaan yung, yan lang yung gulay na binili natin?
Oh, hmm, pabukas na yun.
Loh. Okay, ito po ate oh. Bayad tayo, bayad, bayad. Nanay, oh, nanay.
Ako ay Julie Cueto.
Sige, nay, salamat nay sa panonood ha.
Oo, lagi kita pinanonood.
Oh, thank you, nay. Thank you po.
Ah, kaya ako'y bumalik eh.
Ah, sige, nay, salamat ha.
Nakita kita.
Salamat. Sige po. Sige, ingat nay. Alright. So, may nakakilala sa atin sila nanay. Bumalik pa daw siya. Katuwa naman si nanay, oh. Shoutout kay nanay. Di nakalimutan ko yung pangalan na sinabi niya. May sinabi siyang pangalan kanina eh. So, tara, bili pa tayo dito ng gulay. Ang mahal ngayon, ano?
Mahal, grabe. seven hundred ngayon.
Kasi kulang-kulang isang libo agad yung palang nabili natin. Samantalang dati, wala pang dalawang libo. Ang dami na natin bit-bit pa uwi, di ba?
Grabe, no?
Bakit? Anong meron kasi bagyo? Baka ganun, no? Bili tayo ng ano, ampalaya. Uy, sarap niya, no? Pako, guys. Paborito sa Bicol yan. Ginagawang salad ni Commander to eh. Nalagyan ng itlog na pula.
Sarap niyan. Diba? Look.
Sarap niyan.
Bo, sarap niyan. Di ka naman yata kumakain yan. <laughs> Di makakatikim ganyan. Masarap talaga yan.
Sarap.
Go, J M, kumakain ka ba niyan? Hindi mo alam yan?
Hindi po.
Makakatikim na kayo ngayon.
Pero parang sarap. Hilig po ako sa salad.
Sa salad? Okay. Ano pa ba? Okra. Okra, masarap to. Talagang health conscious na tayo ngayon. Sana consistent. Baka bukas saka manok na naman kayo. Yan. Parang matigas na to ah. Ha? Hmm, kinaman na yan. Ay, naroon pala sa kabila oh. Kuya, palitan ko. Dito ako sa kabila. Mas malalaki. Ano? Yan. Opo, okay na yan. Siyempre itlog, hindi mawawala ang itlog ni J M. <laughs> Sarap ng itlog mo, J M. <laughs> Kuya, anong pinagkaiba ng itlog mo sa itlog ng iba, kuya? <laughs> Wow, gustong gusto ito ni Commander guys. So, saluyot. Sa isang daang beses na bumalik ako dito, ngayon lang ako nakachempo niyan. Tapos, dahon ng ampalaya. Nay, magkano ito, Nay?
Quinse.
O, sige, Nay. Sama ko na ito. Gustong gusto ni Commander yan, saluyot.
Isa-isa yan.
Alright, so dito naman kami ngayon sa isdaan. Bibili tayong isda ngayon. Yan. Bayad. Ah, look, bayad. Kuha ka ng one, one, ano, ng two hundred. one fifty yung kilo dito guys ng ano, ng tilapia. Oo. So guys, palabas na kami, nakabili na kami ng mga pang breakfast din ng mga bata pagpapasok. Nabot kami ngayon ng mga almost three thousand na usual kapag nag-grocery kami, two thousand lang, sapat na sa amin yun. May isda na yun, may mga gulay, ganyan, may prutas na. Pero ngayon siguro dahil sa tag-ulan, tapos ayan, may bagyo nakaraan, kaya mahal siguro. Kaya nga tuwan-tuwa kami dito mamalengke kasi nga two thousand pesos mo dito, marami ka na may uwi. Unlike sa Bicol na kakunti lang yun, two thousand pesos mo na yun. Ay, planggana, planggana kayo dyan. Planggana, planggana kayo dyan, oh. <laughs> Dito kami guys ngayon, bibili kami ng planggana kasi yung maglalaba kailangan daw. Ayan, oh. Wala si J M. Nahanap ko. J M, where na you? May tugtog pa.
Joke lang ang kwarto niya doon kila J M. Di ba, babe?
Oo.
Doon ang kwarto niya.
Nino?
Si mama mo.
Sa anong kwarto niya?
Doon kila J M.
Hmm. Kagabi, katabi ni J M. Hmm. Kita ko ay.
Okay.
Pagsilip ko ba si mama o katabi ni J M? Si J M, sa husay pa ng dantay kay mama. <laughs> Akala mo talaga naman na yung ano.
Anak ka mo.
Akala mo anak. Husay ng sanday kagabi. Ayan, kapag grocery na kami. Nakabili na rin kami ng plangganito. Plangganita.
Sabon.
Sabon? Wala naman kasi sinabing sabon.
Mm-mm. Ay.
May sinabi bang sabon? Wala. Oh, alam mo, wala. Sabi siya.
Ano yung chicken niya?
Hi, Cairo!
Bibili kayo ng palanggana, walang sabon.
May planggana, walang sabon.
Matapos nga naming mamili ay nag-asikaso naman kami para nang sa ganon ay marami rin kaming mapuntahan ngayong araw dahil nga sobrang miss na miss namin ang gumawa ng mga vlogs at lalong-lalo na ang makatulong sa kababayan natin.
So guys, update tayo ngayon ay naka, ayan, nakabihis na kami at papunta tayo ngayon ng uh, Rosario, Batangas kasi mag-vlog kami ngayon. Sobrang na-miss namin itong mag-mission dito sa Batangas. Uh, talagang matagal, halos two weeks mahigit na wala tayong update sa mga tinutulungan natin dito. Kaya ngayong araw ay, ayun, kung ilan na mapupuntahan namin ngayong araw, dalawa, siguro mga dalawa kaya pa namin. So pupuntahan namin yun ngayon. Okay, papasok na rin kami dito. Papunta kami kila Ate Ninya. Si Ivana na muna yung ginamit namin ngayon kasi si Augusto sa totoo lang is uh, yung first two thousand kilometers niya dapat ma-change oil na siya. So si Augusto, since siya yung talagang naging uh, kasakasama namin nung nasa Bicol nung time kay Mama ay na-hit na niya sobra-sobra na yung two thousand kilometers, hindi pa namin nadadala sa Ford. Kaya si Ivana na muna. Kahit si Ivana may sakit pa talaga to. Talagang dadalhin din namin to sa Saturday sa Caloocan. Ipapaayos natin to kasi hindi pwede tong ano, may sakit kasi ito yung ano natin eh, talagang sulit na nakasama natin. Napakalayo na nang narating nito ni Ivana, di ba? Nakarating na to ng Baguio, ng Isabela, kung saan saan na to nakakarating. Kaya ano, ito ay hindi natin pwedeng pabayaan lang ganun-ganun na lang. Kaya mapaayos natin to.
It's all the words we bent until they finally broke away. We packed it up, but we couldn't drive the pain. Now it's All the miles we're missing.
Hindi namin inaasahan na sa kalagitnaan ng pagbabiyahe namin ay mayroong isang pamilya na tumawag sa amin at agad-agad din naman ako na bumaba para alamin kung bakit nila kami pinahinto.
Ay, wow, grabe. Binigyan tayo dito. Pinadaan tayo nila nanay. Okay lang po. Sige po.
Ha? Wala tayong ilan ito lang.
Para.
Sorry naman, wala na.
Thank you. Wag, wag na po. Okay na nga po ito eh. <laughs> Okay na po ito. Ha?
Salamat po.
Salamat po, Nay.
Matagalan pa kayo ng pagpunta din eh.
Opo, salamat po ulit ha. Po, matutuwa po si Missus nito.
Basta't kami ho ay
Sige po. Salamat po. God bless po sa inyo.
Sayang din nakapangain ng, nakakain ng kalamay at saka yung mga
<laughs> Ba, ay, oo nga may ano no.
No, twenty-six po.
Sino pong, sino po kinasal?
Yung kapatid ko.
Ah, kapatid niyo. Congrats na lang po sa kanya. Sige po.
Pasensya na ho, hindi ko naman ito kasi condolence.
Opo. Okay lang po. Opo, Nay. Sige po. Paano, Nay? Punta muna kami ha. Salamat po ulit.
Napakasarap din talaga sa pakiramdam na mayroong mga tao na nag-effort sa atin sa mga ganitong bagay.
God bless. Pasensya na.
Sige po. God bless sa inyo. Wow, tinan nyo. May ibigay sa atin na ano. Ah, may kinasal dito. No? Kaya pala sabi ko parang may malaking trapal doon. <laughs> Ay, oo. Ang ganda talaga pag ganito yung area, no? Yung malawak yung bakuran. Sige po, salamat po ulit. God bless po. God bless sa family na to. Ito siya po yung nagtuturo kay ate ninyo. Napakababait po nila. Sobra. O, lagyan nyo dun. Punta na din po kami. Sige po. <laughs> Okay, tara. Tignan nyo, di ba? Pinatigil tayo nila nanay kasi viewers natin yan sila. Siya yung teacher na nagtuturo din kay ate niya. So, pinaabutan nila tayo ng ano, ng uh, anong tawag dyan? Leche plan?
Leche flan.
Leche plan. Uh, para daw kay Commander. So, matutuwa si Commander niyan for sure. Uh, sino ba naman din matutuwa sa blessing? Right, malapit na rin tayo. Ay, grabe, parang lumakas bagyo dito ah. Anong nangyari sa mga puno?
No hubiera pensado que yo me iba a enamorar jamás. No quería saber nada más, nunca más. Pero vos apareciste.
Ayan, nag-ready na sila. Si G M, nag-ready na. Si Luke, naka-ready na din.
Ready na.
Ano lalakay mo dyan? <laughs> Mga magsusukat po ito ng ano, kontador. <laughs>
Ready na.
Ito yung mga magsusukat ng kontador, oh. Ganyan na ganyan yung nakita natin dun sa ano ah.
Kaya,
Yung <laughs> nag-video dun sa mga nagagawa dun sa building. Ganyan.
kaya po sabi po nila, susukat po ba kayo?
Ganyan, ganyan na ganyan ah. <laughs> Alam nyo guys, every time na lang na may pupuntahan kami at may mga camera ganito, tinatanong kami, Sir, alin po dyan yung sinusukatan? <laughs> Ayun lagi sinasabi sa amin, kung nagsusukat daw kami ng lupa. Oh, hindi po lahat naman ng may ganito ay nagsusukat po ng lupa. Oh.
Ah, ready na yan? Ready na. Eh, ready ready na. Goods. Ito kay G M, okay din. Taas niya, no? <laughs> Goods na rin. Ayan, okay na rin yung camera. Parehas. Tara, punta na tayo dito kala Ate Ninya. Update ulit tayo. Tapos na kaming mag-vlog kala Ate Ninya. At ngayon naman ay pupunta naman tayo doon sa isa din naming natulungan one time pa lang. So hanapin pa namin, di kami sigurado dun sa location kasi limot ko talaga. At ayun, may pinadala din sa ating langka. Pwedeng pahinugin. Yeah, salamat ulit sa ano, sa side ni sa side ni ano ni Ate Ninya. Alright, ayan, biyahe ulit.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait.
Dito na kami sa second location namin ngayon. Para ang labo ng camera, punasan ko muna. Yan, so malinaw-linaw na po. Dito kami ngayon sa second location natin na i-vlog. Dapat iba yung pupunta namin, kaso nga lang yung estudyante yung binavlog natin is parang four P M pa yung out niya. So two P M pa lang, sayang yung oras. Kaya pupuntahan natin dito yung magkapatid na taga Bicol, si Kat at si si Ash. Ayun, si Kat at si Ash. So tara, punta tayo dito sa loob.
We are dreamers of the shore.
Alright, kain muna tayo.
Sa sobrang excited at pagkamiss namin sa pag-vlog ngayon ay hindi na nga namin napansin na halos mag-aalas tres na pala ay wala pa kaming tanghalian. Pero hindi namin nararamdaman ang mga gutom namin dahil nga masaya kami sa aming ginagawa.
Okay guys, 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 nandito na tayo ngayon sa palengke ng Candelaria kasi may pinabibili sa amin si Commander, damit daw ni Marcos Liit. So hahanap tayo dito ngayon para hindi tayo magalitan pag uwi. Nakabili na rin kami ng bigas para sa bahay. Ang kailangan na lang namin is yung t-shirt na gagamitin ni Marcos Liit para sa sayaw daw niya by next day. Okay, thank you Lord. At syempre, nakadalawang vlog tayo ngayon. Dalawa yung natulungan natin ngayong araw. So, tara. Uy, ano yun? May nalaglag.
Yung sting nyo, baka kailangan nyo. <laughs> Pass muna. <laughs> Pag nag-sting tayo ngayon, baka wala na tayo bukas. Tara, tara, hanap tayo dito ng damit ni Marcos Liit. Medyas, bibili kayo medyas. Ha? Dito na lang tayo sa una-unahan. Nahirapan kami guys maghanap ng damit ni Marcos Liit. Hanap tayo, hanap tayo. Kaya meron. Dito may mga damitan pa siguro dito. Ito sa kabila. Eh, may plain t-shirt kayo? Violet, pang five years old. Meron daw, meron daw. Quality, quality, quality.
Good.
Good, good.
Oo. Pirate t-shirt.
<laughs> Merong mas sumunod dito? Oo. Anong size niya? Ito sakto kay Gian siguro to, no?
Opo.
O ito.
Ma maliit po ito, no?
Maliit na, no? Para kay Gian, ito na sakto kay Gian. Oh, magkano po ito?
Team Violet siya.
Yan.
Baga team eggplant siya.
Ang gagamitin niya sa sayaw. Bukas isang araw. Di muna tayo magbablog, manonood tayo.
No po.
Sayaw ni Marcos. Malupit sumayaw yun. Magkano po ulit? one fifty. Sa senior wala kayong discount pa ganyan? Wala. Paano?
<laughs>
one hundred twenty, thirty,
Alin? Yung pang, pangmukha, yung pangmukha, fifty.
fifty. Yun o. Okay, salamat po.
Ay, thank you rin. Sa ulit ulit.
Salamat.
Thank you.
Tara, tara, tara. Parang binila ng tinapa ah. <laughs> Ay, may ano. Ay, putlong. Putlong.
Ano man kasi tawag dun sa ano?
Angas. Putlong. Naku Marcos, pinahirapan mo kami maghanap, Marcos. Pinahirapan tayo ni Marcos maghanap ng violet.
Mayonnaise.
Puro pang adult kasi. Doon pala naalala ko, sabi ni, ni Alma pala sa palengke mismo. Kaya doon kami pumunta. Doon, doon kami nakakuha nito.
Tara na, uwi na tayo.
Ganito talaga yung pag-uugali ko noon pa man na kapag ka mayroong nagpapa-stress sa akin o ikinalulungkot ko ay nag-iisip ako ng mga bagay o paraan para mawala ito. Kagaya na lang ngayong araw, kahit na pagod na pagod pa kami sa biyahe namin mula Bicol hanggang Candelaria, Quezon, ay mas pinili namin na mag-mission para na sa ganon ay maalis sa isipan namin yung mga lungkot na dinanas namin noong nandoon kami sa Bicol.